Ang isa po dun sa dun pumasok sa aking isipan, eh, kung i-deny ko na lang din. Kaya lang nag-alala po ako dahil baka po lumabas yung confidential informant at saka kung ilabas yung, yung dokumento na yan ano na mahawakan ng ano no sa investigasyon at i-compare yung aking pirma, pag dininay ko yan, lalo ako mapapahamak. Yun po yun. Yung, yung pagdi-deny po yan, talagang pumasok din po sa isip ko yan. Kaya nga po magmula nung, nung April two, ay, ay, uh, ano, April two hanggang April seven. Kaya nung kinonsulta ko ang aking pamilya, at yun nga po ang payo din sa akin, sumulat na ako sa P D E A para magpaliwanag ng side ko.
Ano pong nag-udyok sa inyo para panindigan na ako nga ang may lagda niyang dalawang dokumento dahil na nang kayo po'y lumutang, sumumpa na sabihin ng katotohanan sa Senado, na-authenticate po, po ninyo yung dalawang uh, dokumentong yon sang-ayon sa ating rules of court, no? So those two documents exist, full stop. Authentic po yan. So tama po dyan si, uh, General, si Senator Bato, no? As a lawyer, na-comply na po yung how to authenticate a written document. Pero ano pong nag-udyok sa inyo para panindigan yan dalawang dokumento na yan?
Unang-una po, no, doon sa takot na rin, dahil nga doon sa pagsasabi nung dati kong boss na i-deny na lang namin. Dahil nung April two po, ito po ay na-post sa social media nung vlogger na si Maharlika. At nung i- i-inform po ako nung dati kong kasamahan sa P D E A at pinadala din po sa akin yung kopya ng dokumento at yung video, isa lang po doon sa na ano ko, no, dahil kapag kagawa mo yung isang dokumento o isang bagay, maaalala at maaalala mo eh. Kaya lang ang takot na uh, umano sa akin noon ay yung pong nakapwesto, yung yung nakalagay na pangalan doon sa ano no, sa mga dokumento na inilabas nung nung vlogger na si Maharlika. Kaya ang ginawa ko po doon, matapos ko pong malaman na ito yung dokumentong ginawa ko, yung pinost niya sa social media, ay nagkaroon kagad ako ng pakikipag-usap doon sa aking kasamahan. At yung nga, ay pumunta siya doon sa dati, dati naming kasama na yung boss ko, si Agent Francia. At doon sa speaker po nung, nung telepono, nung dati kong kasama na si Curioso, ay nakapag-usap kami, nakapagpalitan kami sa pamamagitan ng hawak niyang cellphone na naka-speakerphone. At doon nga po, sinabi na i-deny na lang, deny ko na lang para wala nang gulo.
At dahil nga director na siya ng ano no doon sa P D E A, ako nasa labas naman. Basta siya, i-deny na lang daw niya. At yun naman po, eh, nakumpirma naman po niya na talagang nasabi niya. Kaya lang sinasabi nga niya, nasabi ko nga yun, hindi kay Morales, hindi nga rin sa akin, kundi doon sa ibang taga-P D E A. Eh, sabi ko, napaka-imposible naman po yun. Kaya nga, ngayon, yung ano po niya, no, yung pagkakalabas niyan, ang isa po doon sa dun pumasok sa aking isipan, eh, kung i-deny ko na lang din. Kaya lang nag-alala po ako dahil baka po lumabas yung confidential informant at saka kung ilabas yung, yung dokumento na yan ano na mahawakan ng ano no sa investigasyon at i-compare yung aking pirma, pag dininay ko yan, lalo ako mapapahamak. Yun po yun. Ang sa akin lang po,
So sinasabi, oh, sinasabi niyo po na ang nag-udyok sa inyo para panindigan ng katotohanan ay dahil lalabas at lalabas din naman ang katotohanan.
opo, lalabas at lalabas kasi yung, yung pagdi-deny po yan, talagang pumasok din po sa isip ko yan. Kaya nga po magmula nung, nung April two, ay, ay, uh, ano, April two hanggang April seven. Kaya nung kinonsulta ko ang aking pamilya, at yun nga po ang payo din sa akin, sumulat na ako sa P D E A para magpaliwanag ng side ko. Yun po ang ginawa ko. Ang, sa akin naman po, in good faith naman po ako eh. Kaya nga po ako sumulat diretso kay kay ano no, kay Director General Lazo at copy parnis po ang Malacanang para po doon sa ano, kasi hindi ko po alam kung ano yung magiging kahihinatnan nitong paglabas ng mga dokumento na ito. Kaya ako nga, kaya ako sumulat dahil willing and pa ipakita ko sa kanila na willing and able ako na humarap sa kahit anong investigasyon para magpatotoo po kung ano po yung, yung kwento sa likod niyan, kung ano po yung nangyari.